Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 1106 hanggang 1110. Kabanata 1106. Sabi ni Noah, sabi ni Nanay, pagbalik mo, pumunta ka sa palengke ng gulay para bumili ng ilang karne upang lutuin sa tanghali. Medyo nagalit si Horia, pero tapat niyang sinabi, sige, bibili ako ng gulay mamaya pagka-uwi ko. Samantala, kinuha ni Charlie ang kanyang asawa, at namitas sa taniman ng gulay ng kalahating umaga. Si Claire ay masayang tulad ng isang 18 taong gulang na batang babae, hindi lamang pumipili. Ngunit seryoso rin siya sa pagluluwag at pagdidilig sa mga halaman. Naghintay din si Elaine na kumuha ng litrato at mag-post sa Moments, nakita silang dalawa na pumasok at hindi na lumabas. Matapos tuluyang maghintay na kunin ng dalawa ang isang malaking basket ng mga gamit, at pumasok sa bahay, nagmamadali siyang bumaba, nilabas ang kanyang mobile phone, at nag-selfie sa iba't ibang lugar ng taniman. Pagkatapos kumuha ng maraming litrato, agad siyang tumakbo pabalik sa kanyang silid. Habang naglalagay ng aloe vera ointment, at habang may hawak na mobile phone, maingat siyang pumili ng 9 na larawan mula rito, at nagpost sa A Circle of Friends. Ang kasamang teksto ay, tingnan mo ang aming taniman ng gulay, sa ilalim ng aking maingat na paglilinang, ito ay lumago ng husto. Sa sandaling lumabas ang Circle of Friends na ito, agad itong nag-trigger ng hindi mabilang na tao na nag-like at nag-comments. Walang nag-iisip na makakagawa si Elaine ng ganoong kalaki at kamanghamanghang hardin ng gulay sa kanyang sariling bakuran. Kinailangan ito ng maraming pagsisikap. Tapos na, kasama ang dating kaibigan na bumili ng villa, nagbukas ng maliit na lupa at nagtanim ng isang maliit na bahagi ng mga gulay. Maasim ding nagsabi, "Nako, Sister Elaine, ikaw talaga ay kamangha-mangha, itinanim mo ito sa bahay. Ngunit paano ang mga ordinaryong tao ay nakapagpalago ng napakaraming mga bagay sa bahay? Pumunta ka ba sa mga taniman ng gulay ng ibang tao para mamitas ng mga ito?
Tapos ikaw ay kumuha ng litrato at sadyang nagsisinungaling sa amin. Oh, nagalit agad si Elaine nang makita ang komentong ito. Ang mga litrato ay nakuha mula sa kanyang sariling villa. Naglakas loob siyang tanungin ang matandang ina. Teka, ako ay magbibigay sa iyo ng bird's eye view mula sa balkonahe sa ikatlong palapag hanggang sa courtyard ng villa. Sa pag-iisip nito, agad na naglakad si Elaine sa terrace ng kanyang bedroom sa ikatlong palapag, binuksan ang function ng camera ng telepono. At naghanda na kumuha ng litrato sa looban. Ngunit sa oras na ito, bigla niyang nakita ang isang kakaibang figura na lumitaw sa screen ng telepono. Isang maitim na figura ang umaalis sa bakod ng bakuran sa oras na ito, na nagnakaw ng mga gulay mula sa kanyang sariling gulayan. Sa pagtingin sa kamay na iyon, pumitas na siya ng isang malaking talong, at pagkatapos ay pumitas ng isang malaking fifino at isang malaking kamatis. Agad na umungol si Elaine. Hoy, anong ginagawa mo? Bakit mo ninakaw ang mga gulay ko? Nang marinig ng figura ang kanyang pagsigaw, binawi niya ang kanyang kamay, inikat ang kanyang ulo at tumakbo. Si Elaine ay sumulyap ng masinsinan, hindi ba ang old Mrs. Wilson ang nagnanakaw ng pagkain? Dahil dito, siya ay galit na galit at nagmura ng malakas. Bakit patay na patay kang walang hiya? Tumakbo ka pa sa bahay ko para magnakaw ng pagkain. Maniwala ka man o hindi, tatawag ako ng pulis para arestuhin ka. Ang matandang Mrs. Wilson ay hindi makatakbo ng mabilis, kahit na may dalang basket ng mga gulay. Nang marinig niya ang bulyo niya sa sarili, lumingon siya at sinulyapan siya. Hindi siya natakot. This time, galit na galit si Elaine kaya agad siyang tumakbo pababa. Pagkakita ni Charlie at ng kanyang anak na babae, ay naghugas ng mga gulay sa kusina, sila ay naiinip na nagsalita. Kayong dalawa, nasa mood pang maghugas ng gulay dito, ninakaw lahat ng gulay natin. Sino? Walang malay na tanong ni Claire. Galit na sinabi ni Elaine. Ang iyong matanda at undead na lola. Bukod sa kanya, sino pa kaya ang maglakas loob na magnakaw sa bakuran natin? Kabanata 1107. Nang marinig ni Claire na ninakaw ng lola niya ang mga gulay sa taniman sa bahay, bumuntong hininga siya at sinabing, Nay, dahil pinili ito ni Lola, kung gusto niyang mamitas, hayaan siyang mamitas nito, ito ay hindi hihigit sa ilang mga gulay. Elaine blurted out, hindi iyan ang sinabi ko. Ano ang ibinigay sa atin ng iyong lola? Nakalimutan mo na ba kung paano niya tratuhin ang pamilya natin noon?
Kaya ko na ngayong magpunta sa bahay natin na may kasamang mahiyaing mukha sa oras na ito. Walang magawang umiling si Claire. Huwag mo nang isipin yon. Napatingin din si Lola sa ating hardin, kaya nagustuhan niyang mamitas ng ilan para sa pagkain. Huwag tayong masyadong madhamot. Galit na sinabi ni Elaine, alam mo na ang iyong siko ay lumalabas buong araw. Pagkatapos niyang magsalita ay umakyat na siya. Gayunpaman, habang iniisip ito ni Elaine, mas nararamdaman niya na ito ay isang kakilakilabot na pagkawala, napakasarap na gulay, kahit isang dahon ng gulay, ay hindi kayang bitawan ni Mrs. Wilson. Wala pa ring pakialam ang anak na babae. Kung ito ay upang pabayaan ang Lady Wilson na magnakaw ng isang beses, siya ay magnanakaw ng dalawang beses, magnanakaw ng tatlong beses, at magnanakaw ng 100 beses. Kaya naman nagmamadaling lumabas ng kwarto si Elaine, pumunta sa pinto ng kusina, binati si Charlie at nagsabi, "Charlie, may sasabihin ako sa iyo." Tumango si Charlie at lumapit sa pinto. Nagmamadaling sinabi ni Elaine sa mahinang boses, "Charlie, pinaalalahanan ka ng iyong ina na ikaw ay naghanda ng isang magandang hardin ng gulay para kay Claire. At dapat kang mag-ingat sa pagbabantay laban sa magnanakaw. Nakatira ako sa Lady Wilson sa loob ng maraming taon. Anong uri ng tao ba siya? Hindi mo ba naiintindihan, kung wala kang pakialam sa kanya, maaari niyang nakawin ito bukas." Sa katunayan, mahigit 3 taon na si Charlie sa pamilyang Wilson, at alam niya lahat ng tao sa pamilya Wilson ay napakahusay. Alam niya kung anong uri ng personalidad mayroon ang bawat tao sa pamilyang Wilson. Sa kanyang pagtingin sa buong pamilya Wilson, bukod sa kanyang asawang si Claire, na isang likas na kabutihan, mayroon lamang isang Jacob na mayroon pa ring puwang para sa kaligtasan. Ang iba ay binibilang lahat na basura. Kasama rito sina Elaine at Mrs. Wilson. Kaya naman, alam na alam din niya kung hindi siya tutugon, gagawin ni Mrs. Wilson sa unang pagkakataon, at sa pangalawang pagkakataon gaya ng sinabi ni Elaine. Kaya, may plano siya sa kanyang puso. Nang maglaon, tinanong ni Charlie si Elaine, "Alam mo ba kung anong uri ng ulam ang pinakagusto ni Lady Wilson?" Nag-isip sandali si Elaine at sinabing, "Kung gusto mong sabihing paborito, dapat ay leeks. Hindi magluluto si Lady Wilson habang buhay, ngunit kung gusto mong pag-usapan ang tungkol sa dumplings, leeks at itlog, siguradong siya na mismo ang magluluto at maghahalo ng palaman."
Ito ay leeks. Sige, tumango si Charlie, parang kumakain ng leeks. Tama. Pagkatapos, pumunta siya sa isang lugar kung saan walang tao at tinawagan si Solomon White. Sa tawag, tinanong siya ni Solomon White, "Mr. Wade, kontento na ba ang asawa mo sa gulayan na nakuha mo kagabi?" Kontentong-kontento, sabi ni Charlie, tinawagan kita para hilingin sa iyo na gumawa ng isang bagay para sa akin. Nagmamadaling sinabi ni Solomon White, "Mr. Wade, magsabi ka lang." Sinabi ni Charlie, hanapan mo ako ng 12 dosenang mga kaldero ng pinakamagagandang daffodils, at kailangan mong magkaroon ng uri na walang bulaklak at berdeng dahon. Napaisip sandali si Solomon White at sinabing, "Mr. Wade, nakakalason ang daffodil na ito. Kung ikaw ay magkaroon ng ilang mga puntos, maaari kang maging mas mahusay. Kung gusto mo ng marami, natatakot ako na hindi ito ligtas." Bahagyang ngumiti si Charlie, alam kong nakakalason ito, ngunit hindi mo kailangang mag-alala tungkol dito. Basta ihanda mo ito para sa akin, at ipadala sa akin bago ang hapon. Nang marinig ito ni Solomon White, agad siyang sumang-ayon, "Okay Mr. Wade, gagawin ko na ngayon." Ang matandang Mrs. Wilson ay nagnakaw ng isang basket ng mga gulay sa bahay ni Charlie. Pagkabalik, nandun pala si Horia. Pagkatapos, tinanong niya si Horia, "Nakabili ka na ba ng karne?" Tumango si Horia, "Hindi lang karne ang binili ko, kundi pati na rin ang maraming gulay." Kabanata 1108. Malaki ang kasalanan ni Horia, kaya handa siyang pasayahin ang Lady Wilson at asawa. Ibinenta niya ang makina ng kape at may pera sa kanyang kamay, kaya bumili siya ng ekstrang buto-buto at tiyan ng baboy, handang bumalik at gumawa ng masaganang pagkain para sa kanyang pamilya. Nang marinig ang matandang ginang Wilson na bumili rin si Horia ng mga gulay, siya ay biglang nagsabi ng hindi nasisiyahan. Bakit mag-aaksaya ng pera para bumili ng gulay? Nagtatakang tanong ni Horia, "Nay, hindi lang tayo makakain ng karne at gulay. Kailangan natin ng mga suplementong bitamina." Dinala siya ng matandang Mrs. Wilson sa kusina, at itinuro ang basket ng mga gulay na mayroon siya at sinabing, "Nakita mo na ba? Ang mga magagandang gulay na ito ay ninakaw ko lahat sa bahay ni Charlie. Ang bahay ni Charlie ay may malaking hardin ng gulay. Kinuha ko ang mga ito sa pamamagitan lamang ng pag-abot sa ibabaw ng bakod, at ang ating pamilya ay hindi na kailangang gumastos ng pera para bumili ng gulay." Naalala lang ni Horia na noong umalis siya sa umaga, nakita niya ang bahay ni Charlie ay under construction.
Nakita niya ito ng mag-isa sa oras na iyon, kahit na medyo nagulat siya, ngunit hindi niya ito isinasapuso. Maingat niyang tiningnan ang basket ng mga gulay mula kay Mrs. Wilson, at hindi niya maiwasang bumuntong hininga. "Nay, huwag sabihin sa akin, ang mga pagkaing ito ay mukhang napakasarap, mas mahusay pa kaysa sa gulay na binili ko." Tumango si Mrs. Wilson at pumitas ng berdeng pipino. Nakita mo, ang pipino na ito ay mahaba, malaki at mas lantian. Tumingin sa maliit na dilaw na bulaklak sa harap. Hindi ito sariwa, at napakalinis nito. Sa sinabi nito, kinuha ni Mrs. Wilson ang pipino, hinugasan ito sa ilalim ng gripo, at pagkatapos ay sinira ito ng bahagyang puwersa. Ang pipino ay gumawa ng isang malutong na pag-click at ito nakadiskonekta ng maayos. Isang malakas at nakakapreskong pabango ang dumating sa isang iglap, at hindi napigilan ni Old Mrs. Wilson na mapabuntong hininga. Ano ang amoy ng pipino na ito? Hindi niya napigil ang ipasok yon sa bibig at kagatin. Malaki ang ginhawa ng matandang Mrs. Wilson. Nginuya niya ang pipino sa kanyang bibig at malabong sinabi, "Ito talaga ang pinakamagandang pipino na kinain ko sa buhay ko." Sa oras na ito, naglalakad lang si Noah sa pintuan ng kusina, naamoy niya ang bango ng pipino at bumulong. "Naku, napakalakas ng amoy ng pipino. Bigyan mo ako ng kalahati nito." Iniabot sa kanya ni Lady Wilson ang kalahati, kumagat si Noah at agad na binigyan ng thumbs up si Horia. "Saan mo nabili ang pipino, asawa ko? Napakasarap." Nagmamadaling sinabi ni Horia. "Hindi ko ito binili. Ninakaw ni nanay. Nako, ninakaw ni mama." Nagulat si Noah sa Lady Wilson at nagtanong, "Nay, saan ka ba kumuha ng mga pipino?" Ngumiti ang matandang ginang Wilson at sinabi, "Gumawa si Charlie ng hardin ng gulay sa kanilang bahay. Nandun ang lahat ng uri ng mga bagay, at lahat ng mga ito ay mukhang mahusay. Pumunta lang ako doon at kumuha ng basket ng mga gulay." Kumunat ang noo ni Noah at sinabing, walang magandang utak si Charlie. Bakit siya nagtanim ng gulay sa bakuran? Ano ang tungkol sa kanya? Masayang sinabi ng matandang Mrs. Wilson, "Anyway, ayaw natin gumastos ng pera upang bumili ng mga gulay sa hinaharap. Pumunta sa bahay ni Charlie upang magnakaw araw-araw, at maaari kang pumili ng pinakamasarap at pinakasariwang gulay kapag lumabas ka." Natawa si Noah at sinabing, kung gayon ang ganda talaga. Hindi lamang ito malusog, ngunit nakakatipid din ng pera. Para sa tanghalian na ito, ginamit ni Horia ang mga gulay na ninakaw ng Lady Wilson.
Ang tahanan ni Charlie ay gumawa ng ilang masasarap na pagkain. Napakasarap din ng mga gulay kaya busog ang buong pamilya Wilson. Karaniwang ayaw ni Harold sa mga gulay, ngunit ngayon ay nagkusa siyang kumain ng marami. Dahil masarap talaga ang mga gulay ngayon. Nang makitang ang mga gulay sa mesa ay kinakain na, hindi na napigilan ni Mrs. Wilson na bumuntong hininga. Hindi ko talaga inaasahan na napakasarap ng gulay. Pagkatapos, sa hapon, pupunta ako sa kanilang bahay at pumili ng ilang gulay. Nagmamadaling tanong ni Harold, "Lola, kung alam ni Charlie na ninakaw natin ang kanyang pagkain, hindi ba siya pupunta sa atin?" Malamig na bumuntong hininga ang matandang Mrs. Wilson. "Hayaan mo akong guluhin niya ako, basta't maglakas loob siyang ilipat ako, guguluhin ko siya." Ngumiti si Noah at sinabing, "Nay, may paraan ka." Kabanata 1109. Pagkatapos ng tanghalian, inayos ni Solomon White ang isa pang truck at nagpadala ng isang truck ng daffodil. Ang mga daffodil na ipinadala niya ay pawang mga dekalidad na uri na lumago ng mabuti at berde, at ayon sa kahilingan ni Charlie, bawat isa sa kanila ay hindi namumulaklak. Ang mga daffodils ay halos kamukha ng mga leeks, mas katulad ng mga leeks kapag hindi sila namumulaklak. Ang mga tao mismo sa lungsod ay hindi masyadong malinaw tungkol sa mga halaman. Bilang karagdagan, karamihan sa mga taong kumain ng leeks, at nakakita ng pinutol na leeks, ngunit hindi pa nakakita ng leeks na tumutubo sa lupa, kaya madaling makilala ang mga leeks mula sa mga dayuhan. Nakakalito ang mga daffodils. Ang leek ay isang gulay na gustong makita at gamitin ng mga tao. Kung ito ay stir-frying o kumukulong sopas, o paggawa ng mga pie at dumplings, ito ay isang kailangang-kailangan na magandang sangkap. Ngunit ang mga bagay tulad ng daffodil ay hindi maaaring kainin. Dahil ang mga daffodil ay naglalaman ng narcissus. Ang narcissus mismo ay isang nakakalason na alkaloid. Narinig ni Charlie na sinabi ni Elaine na mahilig kumain ng leeks si Old Lady, kaya agad niyang naisip ang halamang colchicum. Alam niya na pagkatapos na magtagumpay si Mrs. Wilson sa pagnanakaw ng gulay minsan, tiyak na magnanakaw itong muli, at tiyak na madalas niyang nakawin ito. Kaya hiniling niya kay Solomon White na ayusin ang mga manggagawa, upang itanim ang lahat ng mga colchicum na ito sa sulok ng dingding. Sa ganitong paraan, madami ang makukuha ni Mrs. Wilson mula sa labas ng bakal na bakod gamit ang isang kamay. Ito ay hindi magiging mas madaling nakawin. Kung ninakaw niya ang mga daffodil na ito, at kakainin ang mga ito bilang leeks, kung gayon ang kanyang kapalaran ay magiging miserable. Bagamat hindi ito nakamamatay, hindi maiiwasang pumunta sa ospital ng ilang araw.
Ang ideya ni Charlie ay hayaan ang kanyang pamilya na kumain ng mga daffodil at ma-admit sa ospital. Sa panahon ng sila ay nasa ospital, hayaan silang gawing pader ang lahat ng bakod, at pagkatapos ay magtayo ng isang glass house para sa kanilang hardin ng gulay. Hindi na matatakot na may magnakaw nito. Nang dumating ang truck para e-diskarga ang kargamento, nangyari si Mrs. Wilson ay nanunood sa terrace sa ikatlong palapag. Nang makita niya ang mga kumpol ng berdeng payat na dahon, ng mga halaman na ibinaba ng mga manggagawa mula sa kotse, agad niyang naramdaman ang pagkinang ng kanyang mga mata. Ito pala ay leeks, mga sariwang leeks. Hindi niya maiwasang isipin ang masarap na pagkain sa tanghali. Dahil sa mga gulay na ninakaw mula sa bahay ni Charlie, ang homely na pagkain na ito ay napakasarap at nadarama pa lalo na berde at malusog. Sa nakikitang napakaraming sariwang leeks sa bahay ni Charlie ngayon, si Mrs. Wilson ay natural na tuwang-tuwa dahil pinakagusto niyang kumain ng leeks. Bukod dito, siya ay nawala ng tirahan sa panahong ito at dumanas ng napakaraming pagbabago, at nagpunta siya sa detention center ng ilang araw. Matagal-tagal na rin mula noong siya ay kumain ng dumplings na puno ng chives at itlog. Nang makitang napakaraming sariwa at magagandang leeks ang dumating sa bahay ni Charlie. Sa oras na ito, ang nasa isip niya ay mabilis na kumuha ng kutsilyo at pumutol ng dalawa para mapuno ang isang dumpling na may leeks at itlog, at tangkilikin ang masarap na gabi. Pagkalipas ng alas 4 ng hapon, nagising si Ginang Wilson pagkatapos matulog. Ang unang bagay ay pumunta sa terrace, para tingnan kung kumusta ang mga leeks ni Charlie. Nang makitang itinanim ni Charlie ang lahat ng leeks sa gilid ng bakal na bakod, si Mrs. Wilson ay labis na masaya. Hindi ba ito maginhawa para sa kanya? Kaya agad siyang bumaba. Sa oras na ito, ang pamilya ni Noah ay nakaupo sa sala at nanunood ng TV. Dinala ni Harold ang TV sa isang bakanteng kwarto sa ibaba. Bagamat hindi ito kasing laki, sobrang ganda nito. Sinabi ng matandang Ginang Wilson kay Horia, "Horia, lumabas ka, bumili ka ng isang kahon ng itlog, at pagkatapos, bumili din ng isang bag ng noodles." Kabanata 1110. Nagmamadaling nagtanong si Horia, "Nay, bakit gusto mo ng itlog at pansit?" Sinabi ni Mrs. Wilson, para tangkilikin ang dumplings na may leek at egg na palaman sa gabi. Nagulat na sabi ni Harold, "Lola, gagawa ng dumplings ngayong gabi."
Oo, nakangiting sabi ni Mrs. Wilson, gusto mo ba ng leeks at itlog? Ngumiti si Harold at sinabing, naku, gustong-gusto ko. Hindi pa ako nakakain ng dumplings na may chives at itlog sa mahabang panahon. Kapag sinabi mo yon, medyo naglalaway na ako. Ngumiti din si Noah at sinabing, Ma, bakit mo naisip ang kumain ng leeks at egg dumplings ngayon? Matagal ka nang hindi nagluluto ng dumplings. Sinabi ni Mrs. Wilson, masaya ako ngayon. Mayroon akong sapat na dumplings na may chives at itlog ngayong gabi. Sinabi ni Noah nang may damdamin, ilang araw na akong hindi kumakain ng dumplings, kaya ngayon ay maging matako ako. Tanong ni Horia, Nay, bukod sa pansit at itlog, ayaw mo bang bumili ng leeks? Buong pagmamalaking ngumiti ang matandang Mrs. Wilson. Ang bahay ni Charlie ay mayroong maraming sariwang leeks. At lalabas ako at puputulan ko ang ilan sa kanila mamaya. Nagmamadaling sinabi ni Noah, Nay, maghiwa pa ng kaunti. Sa pamamagitan ng ganitong paraan, dumplings na may leeks at baboy. Sinabi ni Wendy, maaari ka ring maghurno ng mga pie na may laman na leek. Sige sige, ang matandang Mrs. Wilson ay tumango at ngumiti. Pagkatapos ay hiwain ko pa ng kaunti. Pagkalipas ng alas 5 ng hapon, lumabas si Mrs. Wilson na may dalang kutsilyo. Inilagay niya ang kutsilyo sa basket ng kawayan at tumakbo hanggang sa bakod ng bahay ni Charlie. Lumingalinga ang matandang Mrs. Wilson sa paligid at nakita niyang walang tao sa bakuran. Mabilis niyang kinuha ang kutsilyo, tumawid sa bakod at nagputol ng isang malaking dakot ng leeks. Matapos putulin ang isa, naghiwa pa siya ng dalawa. Akala niya ito ay halos sapat na, ngunit kapag pinag-isipan niya itong mabuti, bihira talaga ang leeks. Kung hindi siya mag-cut ng kaunti, mawawalan siya ng pera. Kaya anim na sunod-sunod ang pinutol niya, at hindi na kasya ang hiwa ng leeks sa basket ng kawayan. Nang makita ang tagumpay, si Mrs. Wilson ay nagmamadaling tumakbo pabalik. Sa oras na ito, nakita ni Elaine na papalubog na ang araw, kaya lumingon siya sa terrace para tingnan ang araw. Pagkatapos ng lahat, ipinaliwanag sa kanya ng doktor na kung gusto niyang bumuti ang kanyang mga binti, dapat makakuha ng mas maraming pagkakalantad sa araw upang masynthesize ang bitamina D. Pagdating niya sa terrace, nakita niya si Mrs. Wilson na muling nagnakaw ng mga gulay, at sumigaw siya sa galit. Ikaw na matandang bagay na walang kamatayan, nagnakaw ka ng napakaraming gulay, mula sa aking bahay sa umaga, at maglakas loob kang pumunta sa hapon. Napakawalang hiya mo. Lumingon ang matandang Mrs. Wilson at pinanood siyang tumatalon at nagmumura sa kalye.
Anong mali? Ikaw ang aking manugang, at kung kakainin ni nanay ang iyong gulay, dapat yakapin mo ako. Saway ni Elaine. Who the hell is your daughter-in-law, you shameless old thing? Sa oras na maglakas loob kang pumunta sa bahay ko para magnakaw ng pagkain, babaliin ko yang paa mo. Bumuntong hininga ang matandang Mrs. Wilson, hindi mo alam kung kailan gagaling ang nabali mong binti, kaya huwag kang maglakas loob na sigawan ako. Sa maniwala ka man o hindi, sa susunod ko na lang babaliin ang paa mo. Nang marinig ito ni Elaine, galit na galit siya. Ang kanyang binti ay pinutol ni Mrs. Wilson sa detention center. Palagi niyang naalala ang sama ng loob na ito. Nang makitang dumating si Mrs. Wilson upang magnakaw muli ng pagkain, at pinagalitan ang sarili sa pagsira sa kanyang binti, nangangalit ang kanyang mga ngipin at nagmura. Maaari mong nakawin ito, lumang bagay, sa ganitong murang bibig, mapapatay ka maya-maya. Malamig na bumuntong hininga si Mrs. Wilson. Sabihin mo Elaine, tatagal ang buhay ng matandang ina. Kung mamatay ka ng 800 beses, ang matandang ina ay hindi mamamatay. Kung hindi ka naniniwala sa akin, maglakad na lang tayo sa paligid at tingnan kung sino ang unang mamamatay.